Gipahayag sa overall JKK President sa Barangay Lagaw ug Barangay Bula nga si Annabel Liedo nga usa sa gikabalakan sa ilang sakop mao ang ilang seguridad sa ilang kapiestahan sa Immaculada Concepcion karong Disyembre 8 sa kasamtangan nga tuig ug ang umaabot nga Misa de Gallo nga magsugod Disyembre 16 hangtod Disyembre 24 sa gabi.
So kami dire, naa man jud may Don Rosary. Ang una-una jud ang pagampo namo, hugot jud among pagampo karong panahon na nga panalipdan kami sa tanan among mga buluhaton sa maabot na pesta. And next among buhaton, dangop mi sa atong mga kapulisan. Kay aron na may security, kay naga Don Rosary mi 9 ka adlaw ni naa nami sa ika septimo, septimo, seventh, no, seventh day nami sa among Don Rosary na among novena human sa among Don Rosary. Kay lisod biya magtigom og tao pa sa gabi eh. So sa kadlawon mi nagahampo. So karong pesta na ami procession sa bispera, so naa pod may banda. So banda na Holy Trinity, daghan kay na sila. Then naay Diana, naa poy banda, then kapistahan na jud. Ang kasaulugan 8, December 8, ang amoa alas 10 mi dire para paghuman sa lamisa sa pesta, lamisa. Pesta mas adto ta sa lamisa sa mga tagbalay.
Nagapadayag usab sa ilang mga kabalaka ang mga deboto sa ilang simbahan.
Kung pwede lang mag-request ang among president sa ano sa GKK, kung pwede lang. Pero murag eh, ano man ata nila ang chairman pa. Hinaot pa na maayo ang resulta sa piyesta namo, tapos og sa simbang gabi pod na moumabot na maayo pod na palayo lang sa mga disgrasya o mga katalagman.
Para sa kuha, murag dili maayo. Kay daghang nangahitabo, gikan na ning lindol og bombing. Siguro mag-amping siguro ta. Siguro pinakaimportante siguro dili ta mag-adto sa mga lugar nga medyo delikado. Kay man ta kabalo kung unsang orasan na nila himuon. Sa ato ang ato karon, daghan man nag-aabot sa atoa. Importante magsimba. Siguro daghan po nakalimot sa Ginoo. Kay daghan nag-agi sa atoa. Dapat magbalik ta sa Ginoo kay para siya ra may makasulbad sa atong problema.
Nakaabot na usab sa kaparian ang maong mulo sa seguridad. Sumala sa usa ka pari ilawom sa Diocese of Marbel nga si Father Raul Valle nga dili gayod matagna ang mga mahitabo.
Oh, mitingan pa na mo dire kay mura mang nagkaanam og utag nagkaaluag man ning atong seguridad. Lain para sa atong mga otoridad mo extra cautious, mga kinahanglan nga mahigpit gyud sa mga pag-inspeksyon, susi sa mga butang sa mga terminal na sa mga simbahan na kinahanglan gyud nga pag-amping kita mo strike unya na nga di na to mahibal-an na wala naglinog nga mo abot ang di na to <laughs> wala na to damha, wala na to pabuta.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News GenSan, Brigada News.